Nung binili ko yung bracelet, ma'am, basta pagkatanggap ko, para po siyang may something na nanindig talaga balahibo ko nung sinuot ko siya. Tapos yung parang magaan yung pasok ng ano, naging maayos lahat. Yung mga hindi ko inaasahan na pwede ko palang pagkakitaan, kumikita ako. Hanggang sa nakaipon. Naiyak ako. Lala ko siya kasi ano yun, ma'am, eh, parang magpapasko, sabi ko, ano ba yan, paano ko babayaran? Kasi that time, ginigipit na ako, babayaran ko siya. Sabi ko, sige na, bahala na, bahala na si Lord. Ito, isusugal ko. So, binili ko, dumating dito. Sabi ko pa, pupunta ako sa bahay niyo. Tapos sabi ko, hindi ko mapuntahan kasi malayo, taga Rizal daw. Talagang sa Rizal na kayo. Sabi ko, sige ma'am, ipa-deliver na lang sa bahay. Suot ko na siya, sinusuot ko lagi araw-araw. February 1st, February first week, nakabayad ako 1,000 sa kapatid ko. The following month, nakabayad na ulit ako ng parang nagulat sila bakit ako nakabayad. So, tumigil muna ako para hindi sila magtaka saan ko pinagkukuha yung pera.
<laughs>
Hindi sila magtaka. So, sabi ko, that time, ang sabi ko, nagbibigay na yung partner ko ng pera sa akin kasi dati, ma'am, hindi sila tumulong sa akin.
Wala.
Kasi hindi siya nagbibigay.
'Di ba? Oh.
Paano siya, ma'am?
Kasi dahil din sa ano, buhay talagang bracelet natin, ma'am.
Oo.
At saka yung hindi siya ginawa ng simple lang, ma'am. Talagang buhay yan. Binuhay namin ng isang taon yan. Ganahin namin yun ng 100%. Tsaka namin ibibigay sa tao.
So, yun yung nangyari, ma'am. Pati si partner nagbigay ng cash. Kusa, ma'am, nilalakihan niya pa yung padala na hindi ko ini-expect.
Oh, kita mo?
Talagang ano,
Tapos,
Masaya talaga ako, ma'am. I love you.
iyak na naman yan si Madam mo.
Kahit late, kahit ngayon ko lang yan nalaman, talagang oo, lahat ng client ko iniiyakan ko talaga.
Mm.
Totoo, kasi mahal na mahal ko kayo kung alam nyo lang. Alam nyo, ma'am, minsan sinasabi ko, sana naging Diyos ako, payamanin ko lahat ng tao. <laughs>
<laughs>
Payamanin ko lahat ng tao kasi pinoproblema naman namin talaga ng tao yung pera. <laughs>
oo.
Totoo.
<laughs> May mga ano, ma'am, na parang minamata ka, yung mga ganun.
Ay, totoo.
Sabi ko, ay, hindi ako maano, mawawala ng mata-matahin ka kasi darating ang ano, may tamang panahon yan.
Oo. Yes. Totoo, ma'am.
So, nung umuwi siya ng June, ma'am, hindi kami nagbayad kasi nandito siya, eh, baka magtaka sila, oh, bakit may pambayad to? Ganyan, ganyan. Kasi dati, parang sabi ng kapatid ko, ano ba yan? Anong aasahan mo dyan?
Wala kang asahan dyan. Tapos ano, sabi ko, eh, ngayon po, parang naging okay siya, nagbibigay na, talagang kusa siya, ma'am, nagbibigay, bumibili.
Yes, ma'am. Yes. Kasi meron ka nang sinusuot ngayon.
Kaya hindi ko po siya,
Meron na nagpo-protect sa'yo, ma'am. Okay? Meron na may nagbabantay na sa'yo para maging okay ka.
yun na nga, ma'am.
Okay? Oh, and more, sana, okay?
Sige po. Yun po.
Magdasal lang tayo. Siyempre, lagi tayong magdadasal talaga. Ay, nako. Alhamdulillah, salamat kay sa Diyos na talagang isa ka, ano, alam mo yun, isa ka sa mga natulungan ko. Masaya ako, ma'am, sobra. Hindi mo lang makita sa puso ko kung gaano ko ako naging masaya ngayon.
Oo.
Sobra, masaya ako. Masaya ako.
Thank you, ma'am.
Mm.
Araw-araw, ma'am, sumusubaybay ako sa inyo. Tapos nag-aano ako sa YouTube. Sabi ko, hindi na lang ako mag-message kung ano. Doon na lang ako sa YouTube. Pag ano, mag-reply.
Mm. Yes, opo. Okay, madam.
Thank you, ma'am.
Maraming salamat. Ay, nako.
Thank you.